Ang pag-alis ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ay nag-ugat umano sa paniniwala niyang mas inuuna ng mga otoridad ng pagtanggal sa kanya kaysa pagkatutok sa tunay na mga salarin sa likod ng mga ghost projects. Mas pinili pa nilang alisin ako kaysa habulin ng mga utak ng dampuhalang pandarambong, ani Magalong. Dagdag pa niya, naririnig na mismo sa press conference ni Secretary Andriani Clear ang pahayag na yun. Sapat na yun para sa akin. May karangalan ako at hindi yan nabibili ng sino man o anumang halaga, sabi pa niya. Bagamat advisor na lamang siya ngayon, sumali pa rin si Mayor Magalong sa mga field inspections upang patunayan ang katotohanan sa likod ng mga ghost projects. Wala akong ibang layunin kung tumulong sa investigasyon at ilantad ang katotohanan. Ano ba ang mali doon? Dagdag niya. Matatandaan isaw panayam kamakailan, diretso ang pinangalanan ni Magalong sa Bicol Party List Representative Zaldy Ho bilang isa sa mga mastermind ng maanomalyang flood control projects. Walang kaduda-duda na marami sa kanila ang involved. Isa sa mga masterminds siya, si Zaldy. Hirap na hirap pa silang banggitin ang pangalan niya. Pahayag pa niya. Ibig sabihin, public knowledge na yan sa loob ng Kongreso kung gaano ka-powerful ang tao yun. Pero bakit matatakot silang banggitin ang pangalan niya? Nakakalungkot isipin, wika ni Magalong. Ayon pa sa kanya, binabago mismo ang mga dokumento upang hindi magmukhang may pandaraya o problema sa mga proyekto. Nang pina-inspect ko ang project, nakitang maraming problema. Pero nang sumasama na ako sa mga inspeksyon, bigla na lang hong tinanggal bilang investigator, sabi niya. Para kay Magalong, tila ginamit lamang ang kanyang reputasyon upang bigyan ng kredibilidad ang komisyon na itinatag ni Pangulong Marcos, ang I C I. Ngayon, ano na lang ang natikti ng kredibilidad ng komisyon? Tanong niya. May nanay mga magsasabing natapakan niya ang isang kaalyado ng palasyo. Bait mga nag-aalala, kinakabahan, natatakot. Lumanatid si Mayor Magalong sa mga maduduming lihim na ayaw ipaalam sa taong bayan. Kaya nahamak ni Big isinasa publiko ng I C I ang mga flood control hearings. Tuloy ang inela ng taong bayan may nilulutong legenda ang Administrasyon Marcos ng I C I. Mukhang may plano hindi kayang sikmurain ni Mayor Magalong kaya nag-resign siya. Pero di man, lahat ng kinaibig L B B M Para matulungan siya ay siya ring sisilain, gagamitin, ang pagkatapos ay iiwan. Tulad ng ama nina Sara Duterte, General Torre, at ngayon ay si Magalong. Sigurado may susunod pa. Pero ito ang ginagapunto, walang Zaldy Co, walang Martin Romualdez at walang Martin Romualdez kung walang Bongbong Marcos. At siyempre, kung sino man pinagmulan, nandun siya sa itaas.
Ang papel po ni Senator, rather ni Mayor Magalong, mapapansin nyo sa ulat ng Pangulo ay special advisor. May pic- May picture tayo niyan. Tingnan natin. Yung, yung nagkaroon ng press conference, si Pangulo, okay? Now, bakit nasabi na investigator at the time? Dahil po yung mga naimbestigahan niya, nandun po yun sa press briefing natin. Yung mga naimbestigahan niya, ang sabi natin, lahat na naimbestigahan niya, ay pwede niya pong ibigay sa I C I. Ha? Makikita niyo po yon sa press briefing po natin, ang pagiging investigador niya on his own effort. Ah, on his own effort, ay maaari niya pong ibigay sa I C I. Bakit hindi siya pwedeng uh, investigator? As in per se. Hindi, dahil, hindi lang yung mga nakuha niya, yung siya, siya talaga ang mag-investigate. Uh, while being a special investigator sa I C I. Binanggit na po ng Pangulo, maliwanag, kasi hindi siya nagbitaw as mayor. Okay? Since hindi siya nagbitaw as mayor, special advisor po ang ibinigay sa kanya. Makikita niyo po yan sa press briefing ng Pangulo. Mapapanood niyo yan. Okay? So, di na siya pwede maging investigator dahil pinili niyang maging mayor. Okay. Now, uh, bakit hindi siya pwede maging investigator? Kasi magdodoble po siya ng trabaho at yun po ay conflict sa Constitution at conflict po sa local government code. Okay, pakita po natin ha. Kaya nga po pinili lang po siya ng Pangulo bilang special advisor. Mas nauna po ako na nagsalita at nagpasya po ang Pangulo na special advisor lang siya nung nakapili na po ng chairman. At maliwanag po yan. Maliwanag po yan sa Office of the Executive Secretary. So nagtry naman po, gawin pa nga siyang miyembro. But he chose to be a mayor, to be the mayor. Okay? So, special advisor siya in his voluntary capacity. Sana. Okay?
Maliwanag po dito. Ayan. Ah, nineteen eighty-seven Constitution Article uh, nine B, Section seven. O, hiramin na natin to. Ah, thank you, Maris Hidalgo. Ah? No elective official shall be eligible for appointment or designation in any capacity to any public office or position during his tenure. Diba? Sabi nga ni Pangulo sa kanyang press briefing, kung pinili ni, ni Mayor Magalong na siya maging mayor, we cannot blame him. Di ba sabi ng Pangulo yun eh? Hindi natin siya masisisi. That's why, doon sa Coast Guard, doon pinakita yung mga picture ng Pangulo, siya ay special advisor. Hanapin ko nga po mga kaklira. Hanapin ko lang. Kasi nakita ko doon. Kasi nga po, hindi nga pumayag po na siya ay magbitaw na mayor. Sabi niya, I cannot blame him. Hanapin ko nga po, wait lang ha. Hmm, nasaan ba siya? Ito, to, to, to. Ito po, oh. Maliwanag naman po ito eh. Pakita ko lang po ah.
Natin ang magsisilbing special
Ito po ah. May picture niya. Wait lang po. Ayan, yan, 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 yan. Hmm. Ito lang po talaga oh. Ito po yung pinagkakaproclaim sa kanya oh. Special Advisor to the Independent Commission. Maliwanag naman po oh. Diba? So wala tayong pagsisinungaling dyan. Diba? Nagtry naman po yung Pangulo na bigyan po siya ng mas uh, mas ano bo, mas mas malaking obligasyon sana sa I C I at uh, Mayor Magalong cannot deny that. Siya po yung tumanggi. This was announced Monday, right? Ako po nag-announce ako Friday. At that time, trying to be part talaga ng member ng I C I. Pero hindi po niya tinanggap eh. Hindi po niya, hindi, hindi po niya, hindi siya nag-decide na umalis ng pagka-mayor. Hindi daw niya, hindi daw niya matatang, ano tama ba? Hindi siya magre-resign as mayor. Ah? Hindi siya magre-resign as mayor. Kaya sabi, hindi niya maiwan yung pagiging mayor. Kaya sabi ng Pangulo, we cannot blame him. O, ito, pakita ko na lang ha. Tingnan natin.
Mas nauna po ako mag-announce kasi nga nagtatry pa po na maging mas malaki pa yung position niya. Magalong will not resign as Baguio Mayor despite role in I C I. Mm. So kaya po ang ibinigay sa kanya ay special advisor to the Independent Commission na lang. Di po ba? So maliwanag naman po ito. Ito, maliwanag po na ang papel niya ay special advisor lang. Ay, sorry. Maliwanag naman po na ang papel niya ay special advisor lang. Yan po ang pronouncement ng Pangulo. Diba? In-explain niya po, diyan mismo, na he tried nabigyan siya ng mas malaking role. And part of it can be an investigator na yun yung una. Sana. Pero sabi ko sa explanation ko naman din doon, dahil nga hindi pa alam kung siya ay bibitaw sa pagka-mayor o hindi, nakalagay naman sa aking pagkaka-explain, tinanong po tayo paano siya magiging investigator in his own effort. So, voluntaryo yun. So, kung effort niya yon, definitely, hindi na, not as part as I C I. Kasi hindi siya member ng I C I. Special advisor lang. So, sana maliwanag po yan. Ha? Ang Pangulo ang nag-pronounce after me, nung ayaw niyang tanggapin yung mas malaking role, dahil ayaw niyang bitawan yung pagka-mayor, kinuha siya as mere special advisor because labag nga po sa Constitution kung magdadalawa siyang role as investigator, lead investigator, and mayor. Diba? Oh, nasaan na yung ginawa? Nasaan na po yun? Okay, wait lang. Oh. Okay? So, the local government code also requires governors and mayors to attend to their duties full-time. Kaya nga po, special advisor lang. Diba? Pinagtiwalaan naman po siya ng Pangulo. Pinili po siya. Pero since hindi niya po kaya na iwan yung pagka-mayor niya, hindi naman din niya po pwedeng gawin na maging investigador siya. Kasi hindi naman niya po pinili maging investigador eh. Kasi nga, ayaw niya umalis sa pagka-mayor. Di ba? So, nung hindi niya kaya maging, hindi siya kayang pili maging investigador as member of the I C I, talaga pong special advisor in a voluntary capacity. But, ang dami rin pa, pa rin po nagko-question kasi na he's acting uh, as investigator when in fact he's special advisor. Nagko-conflict sa Constitution. Ah? Oo, nagko-conflict po siya. Sorry. Nagko-conflict po siya Kasi wala po kasi siya talagang matatawag na appointment papers kasi voluntary po yan. Iba po ang role ng members. Iba po. So pinagtiwalaan siya as special advisor. Uh, nung nakita po nga ng palasyo na nagkakaroon ng um, naki, may, may, may nakakapuna na parang hindi pwede yung ginagawa ni Mayor Magalong. So napansin yon at na-discuss namin sa Pangulo kung ano yung response ng Pangulo dito. Di po ba? So, ang sabi naman ng Pangulo, hindi naman po siya tinatanggal. Paaaralin muna sa legal department or legal team. Di po ba? Eh, karapatan naman po din ng Pangulo na tingnan kasi baka po ang Office of the President ang malagay sa kompromiso kung siya ang lalabas na nagba-violate ng rules saka ng law. Pero kung pinili naman ni Mayor Magalong na maging parte ng I C I, wala naman magiging question. Di po ba? Eh pinili niya po kasi maging mayor. So, malalagay naman po sa alanganin ng Pangulo ang Office of the President kung ipipilit. Kaya ang sabi, ipapacheck sa legal team kung ano yung ano yung may, may mali ba, may tama ba, saan, at ba't napupuna? Ba't napupuna yung role niya? Pati yung pagiging special advisor napupuna ng iba. Dahil nga, yan naman ang unang tanong sa akin, politiko eh, ayaw nga ni Pangulo ng politiko. But he, he, he gave his trust. Up to now naman eh, uh, kinukonsider, nire-recognize po ng Pangulo ang kagalingan ni uh, Mayor Magalong. Ayaw lang po ng palasyo na ma- ma-compromise kung ano man yan. Kasi kung nagkakaroon ng issue. Di po ba? So dapat natin irespeto rin kung ano po yung tingin ng Pangulo. He, ne- he was never removed. It's just so happened that the legal department will just check kung ano. Kasi kung marami nagsasabi, alam naman natin ang Pangulo nakikinig. Kung marami nagsasabi na may conflict or rather may nagkakaroon ng dual role in violation of the Constitution and Local Government Code, hindi mo naman papayagan ng Pangulo yun. Diba? Ayaw naman po niya magkaroon ng tiwala nga siya sa tao pero nagba-violate naman ng rules, eh, hindi po papayag ang Pangulo sa ganun. Pero still, hindi po naging masama ang naging papel ni Mayor Magalong uh, sa I C I. Hindi po, wala pong reklamo doon. Nagkataon lang po na nagkakaroon ng dual role. Okay po? So, at uh, alam, dan, alam din po itong sinabi, ulitin po natin ha, ulitin ko sa mga bago dito. Mismo si Mayor Magalong ang umamin na napababayaan niya yung Baguio. Di po sa atin ang galing to, sa interview po niya. Umattend po kasi siya ng EDSA, sa EDSA Shrine ng rally. At ito yung na-interview sa kanya.
Rito. Kaya kung minsan nga, napapabayaan ko na. Kaya kailangan mag-deliver kami ng resulta rito. Kaya kung
Wait lang. Okay. Normal.
napakataas yung pressure. Kaya kailangan mag-deliver kami ng resulta rito. Kaya kung minsan nga, napapabayaan ko na yung trabaho ko bilang mayor ng Baguio at nakatutok talaga kami rito.
Oh, tingin nyo mga ka-clear. Siya kasi po ang mismong umamin na nagko-conflict na po yung trabaho niya bilang mayor and at the same time sa I C I. Hindi po ba? Siya po yung umamin na napababayaan niya yung pagiging mayor niya sa Baguio dahil tutok siya sa I C I. Di po ba? So, ano po ba ang dapat isipin ng Pangulo sa ganito? Siyempre, dapat po kung ano yung ikagaganda ng Baguio City at kung ano rin po yung ikagaganda ng pagiging independent ng I C I. Di ba? Oh, Romart. So, hindi pwedeng sabihin na tayo ay nagsinungaling kasi pinapili naman po siya ng Pangulo eh. Di po ba? Sabi ko nga, nauna ako nagsalita. Di ba? Nakalagay doon, special advisor, di ba? Acting as investigator. Kung ano man yung mga naimbestigahan na niya, through his own effort, ibigay niya na sa I C I. Di ko po makakalimutan yung sinabi ko. Through his own effort. So when we say through his own effort, di hindi niya po pwedeng itap ang C I D G, ang P N P, because he has no power over them, especially after he was declared as special advisor uh, by the president after he declined, after Mayor Magalong declined to resign as mayor ng Baguio. Di po ba? Y- yun yung point. Ha? So, sa, siya naman po yung may kagustuhan niyan. Kaya nga sabi ng Pangulo, ipapacheck kung meron bang natatamaan na batas. Di ba? Mag-resign lang, nag-cast pa ng doubt sa I C I. Really? Ano sinabi niya ba? Wait, ay, babasahin ko pala yung A B S C B N. Ito pala, sorry, basahin natin. Tingnan natin yung ibang mga, ano ha. So, I, I do not know if Darating yung time na mismo pa ang Pangulo ang kanyang, I don't, I don't want to know that. I, I do not want to think about that. I, ayoko mag-speculate, mga klip, because we believe in the sincerity of Mayor Magalong. Ayoko isipin na ang Pangulo pa mismo ang sisira niya. Ayoko pong, wag natin isipin niya. We have to believe in the integrity of Mayor Magalong. Nagkataon lang po kasi talagang hindi niya mabitawan yung pagiging mayor at na medyo nagko-conflict sa schedule. Mahirap na po eh. Mayor City, uh, Baguio City Mayor Magalong on Friday resigned as special advisor of the Independent Commission for Infrastructure. Staff confirmed hours after Malacanang announced that his appointment is under review over alleged conflict of interest. Mayor uh, Magalong submitted his, his resignation to President Ferdinand Marcos Junior in a letter dated September twenty-six, twenty twenty-five. The palace pronouncements concerning my designation, which ran contrary to the terms of my appointment. Wala pong appointment ito, mga clear. Dinesignate lang siya as special advisor. Wala pong appointment letter to. Okay? Wala po. Kaya nga, dapat kung nakinig po siya mismo sa press briefing ni Pangulo, alam na niya na special advisor lang siya. Because he declined to resign. He declined to resign as mayor. Di po ba? So, wala tayong pag-uusapan na ma- ang mandate po niya talaga is special advisor, not as investigator. Because it will run counter doon sa Constitution. Yes. Convi- combined with circumstances that already cast doubt on the N T P O C. Ito pala yun eh. Ngayon pa lang, di ba? After mong umalis, magka-cast doubt ka na sa independence ng in, ng, ng Independent Commission for Infrastructure. Di ba? Sour grape ba tawag dito? Sana naman, Mayor Magalong, wag naman. Pinagtiwalaan ka naman ng Pangulo eh. Nagkataon lang ayaw mong umalis sa pagka-mayor. So hindi, hindi pwedeng dalawang role. Bawal po yun sa batas. Ah, wag naman nating pabayaang uh, mag, uh, mag-violate ang Office of the President para pagbigyan yung yung, yung gusto niya. Ma, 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 masisira po ang Pangulo doon. Kahit, kahit ka po magaling, kahit po kayo mapagkatiwalaan, pero kung nagba-violate naman po tayo sa rules, huwag natin pabayaan ng Pangulo na mag-violate. Di ba? It has become clear that my continued service is no longer attainable. Combined with circumstances that already cast doubt on the independence Ah, di ba? I don't know. I don't know with Mayor Magalong. Sana hindi naman siya mag-turn sour ratings. I hope, uh, I, I, I still believe in his professional, being professional. I have not neglected, nor will never, nor will I ever neglect my primary responsibility to the people of Baguio, whose welfare and interests remain in the core of my public service. Ito na nga po eh, pinakita ko naman po yung video nyo, kayo yung umamin. At nakita naman din po ito ng palasyo na kayo na yung nagreklamo na napapabayaan nyo yung Baguio, yung pagiging mayor nyo ng Baguio. So, hindi, hindi po galing ito out of, it is not something created out of thin air. Kayo po ang nag-amin. Mayor Magalong's resignation came after uh, after the palace said the president's legal team is reviewing the Baguio City mayor's appointment after being accused possibly, hindi ko na, I think this is wrong. It is wrong. Hindi po tayo ang nag-a-accuse. May mga balita. Kaya nga po sabi natin, nadidinig naman ng tao yung sinasabi, nadidinig naman ng Pangulo ang sinasabi ng tao. Kaya nga po, ipapareview kung meron nga. Pero we never, we, we have to be clear on this ha, after being accused, wala po tayong inakusahan. Wala po tayong inakusahan na violating. Kaya papaaral nga po, kaya nga sabi natin kanina sa press briefing, bahala na po ang legal team magbigay ng solusyon or resolution on that. Wala po tayong pag-aakusa. Ito naman po, ito one hundred ten million tennis court, lumabas naman po ito sa news. Nag-viral po ito. Tignan natin ha. Nag-viral po ito eh. Mm. To, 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 to. Hindi po ito galing sa atin at uh,
Bubukas pa lang noong ikatatlumpo ng Bagamat kabubukas pa lang noong ikatatlumpo ng Mayo ang bagong tayong tennis court at parking building sa Baguio Athletic Bowl, nagbabakbak at nagkabutas-butas na ang ilang sahig ng tennis court. Kaya naman ang tennis player na si alias June, minabuti munang huwag maglaro.
Nakikita mo naman. Siguro part lang ng, hindi naman perfect. Siyempre may ano, kailangan bago.
Ang nasabing gusali sinimulang ipinatayo noong ika-anim ng Oktubre taong two thousand twenty-two at nagkakahalaga ito ng one hundred ten milyong piso. At ang kontraktor, ang Saint Gerard Construction na pagmamayari ng mga Discaya na nasangkot ngayon sa mga maanumalyang flood control projects. Dahil dito, kwenesyon ng ilan ang pagiging special advisor ni Mayor Benjamin Magalong sa I C I. Agad naman nagpaliwanag dito ang
diba? Ang clear, di ba? Hindi, meron eh. May naging issue po kasi.
At maliban dyan na, na parang nako-compromise din nga po, malamang makompromise yung I C I sa mga ganitong klaseng issue. Pero lumabas po yung issue eh. Hindi naman po ito gawa-gawa.
Alkalde. Sa kanyang post sa social media nitong ikadalawampu ng Setyembre, sa kanyang Facebook page, kinumpirma niya na na-award nga ang nasabing proyekto sa Saint Gerard Construction pero maayos at transparent daw ang pagkaka-award ng proyekto. Dagdag pa ng alkalde, kwalipikadong lumahok sa pagbid ng kumpanya ng mga Discaya at ang Bids and Awards Committee ay sumunod sa lahat ng legal na paraan.
Eh, kino-question nga po, di ba, pinakita ko naman sa inyo noong nakaraan, kino-question dito, ah, uh, parang blacklisted siya ng twenty twenty. Ah, uh, tapos, base doon sa nakita natin, twenty twenty-three, na-renew yung P C A B license. So, doon ba in between? So, dapat mapaliwanag din to ni Mayor Magalong, di ba? In between ba, okay ba? Hindi ba blacklisted nung ginawa ito? Kasi may nagtatanong eh. Di ba? May nagtatanong. So, paano kung miyembro ka nga ng I C I tapos ganito? Pero hindi naman yan yung issue mga kli. It's more on yung nagdodoble po kasi magbabiolate po talaga ng lumalabas, pwede siya mag-violate ng batas.
Pero nung ginagawa na ang proyekto, lumagpas sa target date of completion ang kumpanya. Maliban dito, umabot din sa four point nine million pesos ang liquidated damage costs ng Saint Gerard Construction sa proyekto. Noong May nine, lumabas sa assessment ng City Building and Architecture Office na seven point eight percent pa ng proyekto ang hindi nagagawa ng kontraktor at inutusan
Ito. O paano yan? Pero na-clear, parang kinlear na ito ni Mayor Magalong. Base sa balita mga clear, ha, wala akong personal knowledge dito. Base lang tayo sa balita.
silang gawin ito sa loob ng labing limang araw. Bagamat tapos na ang mga ito, mayroon pa raw dapat kailangang ayusin sa proyekto. Ayon sa site architect ng bagong kumpanyang mag-aayos sa ilang sira sa nasabing proyekto, marami pa raw silang kailangang ayusin.
Bali yung slope niya, ma'am, yun po yung aayusin. Para yung lahat ng tubig hindi siya magpapan. Kita naman po siguro, ma'am, yung naging resulta
So na to, bagong contractor, bagong budget.
ng una. So ayusin po namin para yung mga issue na ano, matugunan. Na palpak naman po, pero yun nga.
Palpak daw.
Pero kailangan pa rin po talagang ibigay yung dapat quality.
Sa ngayon, nasa ninety-four percent ng tapos ang proyekto at nakatakdang matapos ang mga pagsasaayos ngayong taon. Sinabi naman ng site architect ng proyekto na pansamantala munang isasara ang gusali sa publiko para masimulan ang agarang pagsasaayos sa ilang sira.
Hmm, di ba? Mga clear? So, may, hindi tayo ang gumawa ng issue na yan. Di ba? Mm. Nung narinig niya yung tell-all ni Bryce, parang lumong-lumo siya. Mukhang may mga kilala siyang nadawit. Well, mga ka-clear, Kate, um, tingin ko hindi naman ito yung naging issue talaga. It's more on the issue na napapansin po kasi na nagdo-dual role siya. Na napansin din na, teka lang, special advisor lang si Senator Mayor Magalong at ang special advisor na yun dapat voluntary. Kasi nga bawal na magdual na investigator one. So, if dapat kasi nung in-announce ng Pangulo na special advisor siya, dapat, hindi ko lang alam kung nagkausap pa sila, kasi dapat alam niya yung role niya. Because the O E S, the Office of the Executive Secretary, alam po yung role lang ni Mayor Magalong. Special advisor. Hindi na siya pwedeng maging investigator kasi bawal. Bawal sa konstitusyon. Bawal sa local government code. So dapat maliwanag po yan. Okay? Dapat ang sinunod niya po talaga kung ano yung sinabi ng Pangulo. Kasi hindi nga siya pwede maging investigator. Tinanggihan naman niya po eh because ayaw niya mag, mag-resign as mayor. So,